Magandang araw po muli sa inyong lahat. Mga kapatid, tuwing pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Monica, ang unang naaalala natin ay ang kanyang pagluha. Umiyak si Santa Monica hindi dahil mahina siya. Umiyak siya dahil nagmahal siya. Umiyak si Santa Monica hindi lang sa harapan ng kanyang anak si San Agustin, o hindi lalong-lalo na umiyak siya sa harapan ng Diyos. At sa kanyang pagluha, nakita natin ang kapangyarihan ng panalangin ng isang ina. Tatlong bagay po ang ating tandaan kapag nakakakita tayo ng isang lumuluha na ina na kamukha ni Santa Monica. Una, ang luha ng ina ay panalangin. The tears of a mother are also her prayers. Kapag umiiyak ang isang ina para sa kanyang anak, hindi lang basta't luha ang mga yon. Ang kanyang mga luha ay panalanging hindi mo matitinag. Si Santa Monica, araw-gabi, lumuha daw siya para sa anak niya na naligaw ng landas. Hindi pinagod ni Santa Monica ang Diyos, hindi siya tumigil. At ang sabi nga ni San Ambrosio sa kanya, hindi mawawala ang anak na iniyakan ng isang mapagmahal na ina. Marami ang mga anak ngayon ang naliligaw, nalululong sa bisyo, at nakalimot na sa Diyos. Pero ang luha ng isang ina, ang dasal, siya makakapagbago sa kanila. Kaya hindi sayang ang luha ng mga nanay. Maaring sa mata ng tao, ang luha ay tanda ng kahinaan. Pero sa mata ng Diyos, ito'y makapangyarihan.